Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Ang kwentong ito ay nagmula sa mismong viewer ng ating channel. Istorya ito ng kanyang kapatid na katulad niya ring isang sundalo na hindi nag-alinlangang isakripisyo ang kanyang buhay sa ngalan ng kanyang obligasyon at pagmamahal sa sariling bayan. Mabait, matapang, at mapagmahal sa kapwa. Ganyan siya kung ilarawan ng kanyang pamilya. Isa siya sa kinukonsiderang magaling na miyembro ng Special Forces ng bansa. Ilang engkwentro at bakbakan na ang kanyang sinagupa para lamang mapanatili ang katahimikan, kaayusan at kasarinlan ng inang bayan. Isa na siguro ang kanyang kwento sa nakakabagbag damdamin ng mga untold stories ng mga sundalo dahil mas pinili niya ang misyon kesa kanyang bakasyon sa Pasko para sana makasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Dahil sa tawag ng tungkulin ay isinakripisyo niya ang kanyang pansariling interes at ang kanyang nag-iisang buhay dahil nasawi siya sa bakbakan sa barangay Malalay, Balayan, Batangas. Siya, si Sargento Jernell Ramillano, o mas kilala sa palayaw na Jeng. Ipinanganak siya noong January 18, 1989 sa mag-asawang Maribel at Ronnie Marillano ng Zamboanga City. Bata pa lang si Jeng ay pangarap na nitong maging isang sundalo. Tila nananalaytay sa kanilang dugo ang maging makabayan dahil halos lahat sa kanilang angkan ay napasok sa pagiging sundalo. Salatman sa yaman ay nagpursige ito sa kanyang matayog na pangarap kaya sa murang edad ay sanay na ito sa hirap. Naging katuwang si Jeng ng kanyang mga magulang sa pangungopras at pangunguling sa bukid dahil ito ang kanilang pangunahing kabuhayan. Nag-aral si Jeng sa Tumaga Elementary School at ipinagpatuloy niya ito sa Ayala National High School hanggang sa nakapagtapos siya ng 2 taong kurso. 2008 ay tuluyan nang natupad ni Jeng ang kanyang pangarap dahil sa wakas ay nakapasok ito bilang sundalo. Unang assignment niya sa Quezon Province, kasama niya si General Zagala sa 1st Special Force Battalion hanggang sa nakapagtapos siya ng Special Training Course Class 125. Sila yung unang tauhan ng LRB o Light Reaction Battalion na ngayon ay tinatawag na bilang Light Reaction Regiment. Isa si Jeng sa mga tropang nagpahina ng puwersa ng mga Amazon ang kalaban ng Estado sa Quezon Province. 2010, puspusan ang kampanya ng gobyerno sa Sulu kontra sa kilalang mga bandidong Abo dahil kailangan ng serbisyo nila bilang mga special forces, kung kaya't nilipat siya ng Sulu at doon na nadestino. Ilang bakbakan ang sinagupan ni Jeng kontra sa mga kilalang bandido at ilang matatagumpay na operasyon ang kanilang naipanalo dahil sa tagumpay at bangis ng kanilang batalyon, kung kaya't binansagan silang mga taong bakal.
September 9, 2013, lumabas ang malaking balita kaugnay sa Zamboanga City Crisis nang tangkang sakupin ng grupo ni Nor na MN ang ilang mga komunidad sa baybayin ng Zamboanga City sa pamumuno ng kanang kamay ni Nor na si Ustad Xavier Malik. Tumagal ang 21 araw ang bakbakan at tinamaan si Jeng nang i-cover up niya ang kanyang kasamahan, pero maswerte pa rin ito dahil hindi masyadong malala ang kanyang natamong sugat. Agad naman siyang ginawaran ng Gold Cross Medal bilang pagkilala sa kanyang katapangan at kabayanihan. Matapos itong magpagaling ay kaagad itong nag-request upang bumalik na sa serbisyo at sumama kaagad sa iba't ibang mga operasyon kontra sa kalaban ng Estado. Sa dami ng karanasan ni Jeng sa engkwentro ay masasabi mo talagang isa siyang sundalong subok na sa bakbakan. May 23, 2017, wala pang isang taon matapos manalo si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ay pumutok na naman ang pinakamalaking urban warfare sa bansa. Ito ay nang magkaroon ng bakbakan sa Marawi. Umabot sa 5 buwan ng bakbakan kaya buong puwersang binuhos ng pamahalaan ang puwersa ng sandatahang lakas ng Pilipinas at kasama na rito ang kinabibilangan ni Jeng Special Forces. Buong tapang at puso silang nakipagbakbakan sa mga bandido para sa kalayaan ng Marawi City. Uhaw, gutom at pagod ang kanilang tiniis bilang taga-assault sa mga kalaban. Sa grupo ni Jeng, siya ang madalas na nauuna paabante at nagpapaiwan sa pag-withdraw. Ilang beses nang nalagay sa alanganin ng buhay nito sa bawat operasyon ng kanilang tropa dahil sa mga nakaabang na sniper ng mga kalaban na nakapwesto sa bawat matataas na establishmento kagaya ng mga moske. Kung kaya't isa ito sa nagpahirap sa ating mga bayaning sundalo para agad na makaabante kahit na nagdoble pa ang ingat ng kanilang mga kasamahan ay hindi pa rin maiiwasang nalalagasan pa rin sila. Pero hindi naman ito nagpahina sa kanilang moral dahil sa buong pusong suporta ang ipinakita ng kanilang mga opisyal, lalong-lalo na sa presidenteng si Rodrigo Roa Duterte. Habang nasa gitna ng bakbakan ay muli na namang nasapol si Jeng. Mabuti na lang at katulad ng una niyang karanasan noong siya'y matamaan ng bala ay hindi rin ito naging masyadong delikado. Muli na namang nabigyan ng Gold Cross Medal si Jeng dahil sa wala nitong takot na paglaban para sa bayan. 2022, nang pinadala si Jeng sa isang misyon sa Cotabato para tugisin ang ilang mga grupo ng mga bandido. 2023, inilipat naman siya sa Samar at dito niya nakasagupa ang mga makakaliwang grupo. Sunod-sunod na tagumpay ang nakuha ng grupo ni Jeng sa bawat operasyon na kanilang ginagawa na sadya namang nagpahina sa puwersa ng kalaban. Bago pa man sumapit ang buwan ng Disyembre noong nakaraang taon, ay aprobado na ang Christmas break vacation ni Jeng, kung kaya't kaagad itong nag-book ng commercial plane ticket At nakakuha ng schedule na December 16, 2023. Sa wakas, makakasama niya na muli ang kanyang mga mahal sa buhay dahil sa aprobadong bakasyon na naibigay sa kanya. Pero dahil nga sa ang trabaho ng sundalo ay inuuna ang bayan, kung kaya't ang nakatakdang bakasyon ni Jeng ay bigla niya nalang kinansel dahil sa panggugulo ng mga makakaliwa sa lugar ng Batangas kung saan kanilang binibiktima ang mga magsasaka ng tubo. December 17, 2023, araw ng linggo, kaagad na ikinasa ang misyon nila Jeng. Pinagsamang puwersa ng gobyerno mula sa 59th Infantry Protector Battalion, Philippine Navy at Philippine Air Force sa Barangay Malalay, Balayan, Batangas ay inumpisahan ng gapangin ng tropa ng gobyerno ang area at di nagtagal nang makasagupa nila ang hindi matukoy na bilang ng mga armadong pinaniniwalaang miyembro ng SPP. Nakaugalian na ni Jeng ang magbigay ng cover sa kanyang kasamahan. Makailang beses niya na itong ginawa sa kanilang mga dating mga operasyon at mistulang na perfect niya na ito. Pero sa pagkakataong ito ay disgrasyang tinamaan si Jeng nang tinangka niya sanang bigyan ng cover fire ang kanyang kasamahan. Walang mag-aakala na sa pagkakataong ito ay ito na pala ang katapusan ni Jeng. Pumanaw si Jeng sa nasabing engkwentro, pero anim naman ng mga rebelde ang kanilang nadali kasama ang pag-recover ng iba't ibang mga matataas na kalibre ng armas. Tatlo ang naging sugatan sa kasamahan ni Jeng at siya lang ang tanging nag-iisang casualty. Sa pagpanaw ni Jeng ay muli na naman siyang ginawaran ng isa pang Gold Cross Medal at pinatunayan nito ang kanyang pagmamahal sa bayan dahil sa isinantabi ni Jeng ang bakasyon para lamang sa kanilang operasyon. Kanyang inuna ang misyon para sa katahimikan at kapayapaan ng ating bansa kahit na nauna mang nilisan ni Jeng ang mundo. Pero talagang hindi makakalimutan ang kanyang nagawang kabayanihan dahil sa hindi ito nagdalawang isip na ibuwis ang kanyang buhay para masigurong ligtas ang ating bayan. Ikaw, kung ikaw kaya ang nasa katayuan ni Jeng, ano ang pipiliin mo? Misyon o bakasyon? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.